Salamat po.
Tira mo yan kuya pag sinagot siya eh.
Hmm.
Ganyan lang lagi.
Ah, uh, magandang hapon guys, uh, Mila shout out. Uh, time check guys is alas tres. three three oh two, three oh two ng hapon. Ah, uh, dito tayo ngayon guys sa ano, sa Novaliches. Novaliches, Bayan. So, napakainit ng panahon guys, napakasobrang init ngayon. Ah, uh, siguro sa tansya ko ngayon at saka kahapon, mas sobrang init ngayon talaga. Tingnan niyo guys, yan. Yan po. Uh, ngayon may booking tayo, may booking, may booking ako guys dito. Yan, may booking na ako, uh, Janet Paris House, General Luis. Yan, uh, pupunta natin guys, uh, dito tayo sa ano. Ngayon, uh, dito naka-stock yung mga motor namin, dito na namin iniwan kasi may Grab, Grab parking delivery yan. Hanggang puro Grab lang po yan, lahat yan. Dito sa Ever, Lower Ground, Chowking, uh, sa Ever, Ever Supermarket, Metro Plaza, sa Novaliches. So, puntahan natin, pupunta tayong ano guys, Janet. Punta pa akong Janet. Para kunin natin yung ating order doon. So yun guys, dumating tayo dito ng three oh five. Check natin, uh, tanong natin sa ano kung nandiyan na ba yung order natin. Tanong tayo dito. So yun guys, nandito na tayo sa ating location, sa ating customer. Yan. Bali, titext na natin yung customer natin guys sa twenty-eight Rio Alieterio Cruz. Yan, text, uh, try ko tawagan. Tawagan natin yung customer natin guys. Kung may pang tawag ako. Yan, tawagan natin siya. Nagre-ring na siya guys, nagre-ring. Uh, nag-text pa siya guys, palabas na raw siya. Ayan. Ayan, patayin na natin guys kasi nag-text na siya, palabas na siya. Saan ba sa banda? twenty-eight. Eh di ayaw niya kasi sagutin eh, para malaman kung anong kulay ng gate. Kasi walang text dito. Oh, anong kulay gate? Text natin siya anong kulay gate.
Tinext ko siya ano kulay ng gate. twenty-eight. Hanapin natin twenty-eight dito. twenty-five. Tama twenty-eight. Ayun yung kasi sagutin eh. Dapat sagutin niya yung ano para malaman ko yung gate niya. Anong kulay ng gate. Ayun. Ngayon pala eh. Ayan. Dapat sagutin niyo yung call ma'am kasi para matanong namin kung anong kulay ng gate.
Ay, sinasagot ko kuya. Hindi nag-aano.
Ayun. Dapat tayo mag-ano.
Hindi po kayo sumasagot.
Hindi, nagtatawag nga ako.
Opo, hindi po nag-aano.
Hmm.
Kaya nag-chat na po ako palabas. May binayaran po kayo sa harap.
Oo po. Po. Salamat po.
Tignan mo yan kuya, pag sinagot siya eh.
Hmm.
Ganyan lang lagi.
Sige. Ganyan lang.
Opo. Hindi po siya yung...
Kailangan kasi sagutin para malaman din namin kung exact location, kung anong kulay ng gate.
Sinasagot ko po, kaya lang po ganun po yung nangyayari. Kaya nag-chat po ako na palabas po kasi ibig sabihin, andyan po kayo.
Ganun. Ah. Sige po. Salamat po. Salamat po. Ah. Sinasagot naman pala po ni ma'am. Kaya kaso lang ayaw daw mag-ano. Hmm. Kasi pagdating kasi namin sa pin location guys, hindi namin matrace yan kung saan banda. Kasi address lang yan. Halimbawa ganyan, number twenty-eight ito. No, andun yung number twenty-five, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Doon, eh, di natin alam yung twenty-eight, kaya nga tinatanong natin yung ano. Pero hindi natin siya nakausap. Nag-text na lang siya na palabas na siya. At ayun naman, lumabas naman siya. Good, very good. Na ganun dapat yung mga customer na ano sa booking nila, update sa booking nila. Kailangan lang mag-update din tayo sa mga booking para hindi din po mahirapan yung rider. Eh, mahirap din ang trabaho namin eh. See you guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, Grab Chicharon, Allan Chicharon T V. Uh, para ma-update pa kayo sa next nating vlog. Thank you for watching.
Ikaw ang bigay at tugon sa panalangin ko. Sa'yo ko lang ibibigay ang puso kong ito.
Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko kailan may di magbabago.
Sana'y makapiling na kita. Sa araw at gabi makasama ka. Alam mong miss na miss kita.
Miss na miss
Sana'y na